Alam mo ba na apat na raan at limampu't libong sasakyan ang dumadaloy sa San Francisco araw-araw? Ang lahat ng sasakyang ito ay naglalabas ng maraming usok na naglalaman ng mga nakakapinsalang kemikal tulad ng nitrogen dioxide, carbon monoxide, at P M two point five. Ang mga taong nakatira malapit sa freeway ay nakakalanghap ng hanging ito araw-araw. Ito ay maaaring humantong sa mga pangmatagalang kondisyon sa kalusugan tulad ng hika, cardiovascular na karamdaman, kabilang ang kanser. Upang matugunan ito, ang SOMCAN ay naglulunsad ng isang kampanya upang mapabuti ang kalidad ng hangin sa San Francisco. Ang SOMCAN ay nagtataguyod para sa mga solusyon sa patakaran na magbibigay ng mas malinis na hangin para sa lahat ng mga residenteng mababa ang kita sa loob ng isang milya mula sa freeway. Lumipat tayo sa ating paksa para sa araw na ito. Paano nakakaapekto sa iyong kalusugan ang polusyon sa hangin? Napansin ng isang residente na ang kanyang pamilya ay nagsimulang makaranas ng madalas na pagdurugo ng ilong, pananakit ng ulo, pagkapagod, at pananakit ng dibdib pagkatapos nilang lumipat sa Soma. Ngunit, hindi nila naranasan ang mga isyong ito sa Pilipinas. Bakit ba nila nabuo ang mga kondisyong pangkalusugan na ito? Ang mga sasakyan ay nagsusunog ng gasolina at naglalabas ng usok na puno ng mga mapanganib na kemikal at particulate matter. Yung mga maliliit na partikel ng polusyon ay pumapasok sa ating mga baga habang tayo ay humihinga. Maaari itong maging sanhi ng pag-ubo at pagwala ng ating hininga. Ang mga partikel na ito ay maaari ring makapasok sa ating daluyan ng dugo na sumisira sa ating mga panloob na organo tulad ng ating puso, atay, at maging ang ating utak. Ipinakita ng pananaliksik na ang usok ng kotse ay responsable sa apat na milyong bagong kaso ng hika sa mga bata bawat taon. Ayon sa United Nations, ang ikatlong bahagi ng pagkamatay mula sa mga stroke, talamak na sakit sa paghinga, at kanser sa baga, at ikaapat na bahagi ng mga pagkamatay mula sa atake sa puso ay maaaring maiugnay sa polusyon sa hangin. Ano ang pwede nating gawin upang matugunan ang mga epekto sa kalusugan ng polusyon sa hangin? Ang isang paraan ay ang paggamit ng air filter. Gumagana ang air filter sa pamamagitan ng pagsala ng mga mapaminsalang partikel upang ang hangin sa loob ng iyong tahanan ay malinis na mahinga.
Ngunit alalahanin natin ang pamilya mula kanina na nakaranas ng lahat ng mga problemang pangkalusugan pagkatapos lumipat sa Soma. Sinabi nila na nakatira sila sa isang napakalumang gusali at ayaw magbayad ng kanilang landlord para sa mga lunas sa polusyon sa hangin kagaya ng mga air filter. At ito ay masyadong mahal na hindi nila kaya na sariling bayaran. Ano kaya ang solusyon? Ang SOMCAN ay nagtataguyod para sa mga solusyon sa patakaran na magbibigay ng mas malinis na hangin para sa lahat ng mga residenteng mababa ang kita sa loob ng isang milya mula sa freeway. Patakaran ng Health Code ng San Francisco na kailangan ng mga developer na mag-install ng mga filtration system sa lahat ng mga gusali sa mga lugar na may masamang kalidad ng hangin. Gayunpaman, nalalapat lamang ito sa mga bagong konstruksyon na itinayo pagkatapos ng two thousand eight. Nangangahulugan ito na maraming mas lumang mga gusali kung saan nakatira ang mga residenteng mababa ang kita ay hindi mabibigyan ng air filtration. Gusto itong baguhin ng SOMCAN. Magtulungan tayo na baguhin ang health code at tiyaking lahat ay makamtan ang malinis na hangin sa loob ng kanilang mga tahanan. Maaari kayong makipag-ugnayan sa SOMCAN upang makilahok at makatulong sa paggawa ng pagbabago sa iyong komunidad.